Hello and welcome back po ulit dito sa aking channel, Tarot Intentions by Aliana Reys. Keep in mind po na ito ay collective love reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating T R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys, okay? So ito po ay recent past. Ano ba yung nangyari? So we have the runner. We have sunglasses. So meron ditong tao, ano, na pwedeng, ayan, tumatakbo po. Iniiwan ka ba? Parang ginoghost ka. Parang kapag hindi okay yung nangyayari sa kanya, sa relationship ninyo, bigla na lang nawawala yung taong to. Meron naman dito, habol ng habol. So, running and chasing energy po yung nandito, no, sa recent past po ninyo. So, pwedeng galing kayo sa isang toxic relationship. Ito yon. Or pwedeng naging toxic. Umabot kayo dito na naging toxic yung relationship ninyo. Pero bakit hindi maiwan? Kasi po yung iba sa inyo, maaaring kasal po kayo. Mm-mm. So, parang paulit-ulit lang, on and off. Uh, cycle lang po yung nangyayari dito sa inyong relationship. Until, ayan, may nag-decide kasi dito na umalis. Okay? Pwedeng i-pursue yung inyong career. Kasi pwedeng naisip mo, parang wala nang nangyayari dito sa relationship na ito. Parang paulit-ulit na lang. Walang growth. So, ayan, meron din po dito na mamaliit kayo ng family ng person nyo, ng asawa nyo. Hmm, minamaliit yung iba sa inyo, minamata kayo. Kaya pwedeng nag-decide kayo dito na umalis na lang, diba? I-pursue yung inyong career. Magpayaman, in short. Meron dito. So, tignan natin, ano ba yung na-feel ng person mo nung ginawa mo yan? Nung umalis ka, nung pini- mas pinili mo yung career mo. Tingnan natin. Okay. Tingnan natin. Ano yung na-feel niya, no? Nung nangyari to. We have three of Wands. We have Six of Pentacles. Ace of Swords. Hmm. Ayan, oh. Ang na-feel niya kasi dito, ayan, na-feel niya naman, ano, na parang, ay, mamimiss ka niya. Ayan, oh. Parang nandun yung energy na gusto ka niyang pigilan sa gusto mong gawin. Pero naisip din niya siguro, baka yan yung makakabuti sa inyo. Kasi nga, toxic na yung relationship eh. Baka meron talagang kailangan lumayo. So, parang unti-unti namang natanggap. Yun yung nakita ko dito. So, pwedeng yung iba sa inyo, nangako kayo dito na magsusustento pa rin naman kayo. Yung ganyan.
Tignan natin ha. Na-hurt ba siya? Hindi naman masyado. Ayan. More on, nakikita ko dito kasi parang mas naging practical yung person mo. Ayan. So, total, nag-aaway naman na lang lagi kayo, di ba? Baka kailangan nyo din yung space na to. Naisip niya rin yun. Na baka ito talaga yung kailangan ninyo. Need nyo ng space sa isa't isa. Para mas ma-realize ninyo kung gaano ba kayo ka-importante. Gaano ba ka-importante yung relationship ninyo. So, tignan po natin ha. Ano pa yung mensahe? Spirit guide, okay. Ikaw naman, ano naman yung na-feel mo dito? Kung ikaw man yung nag-decide na umalis. Eight of Wands. So, buo talaga yung decision nyo dito. Two of Cups. Kahit mahal mo pa yung person mo, nag-sacrifice ka talaga. Hmm, pwedeng dahil din yan sa future ng inyong mga anak. Kung meron na kayong mga anak dito. Kasi nga yung ito, oh, tignan mo, parang napaka-bossy kasi nung asawa mo. So, pwedeng hindi siya magaling maghanap buhay. Pwedeng pa extra-extra lang siya. So, yun, dumating talaga sa point na hindi na sapat yung kinikita. No, kaya din yung iba sa inyo, nag-aw- nag-away na kayo dito. Lagi na lang siguro yun yung pinag-aawayan ninyo. Paulit-ulit na lang. Kung hindi babae, hindi lalaki, pera po. So, tignan natin. Okay, present energy naman ngayon. Tignan natin yung present energy. Check natin yan. Okay, so ito yung past. Naging toxic. May umalis. Ngayon naman, tignan na natin. Ano ba yung energy ngayon towards this connection? Spirit guide, tignan po natin. Ano naman yung present energy? Present na mga pangyayari sa inyong relationship. Kuha tayo ng tatlong card. Mask. We have Deja Vu. Meron tayo ditong Get Away. Okay. Tignan natin. Clarify natin yan, ha? Ano yung mask na to, Spirit Guide? We have Page of Cups. So, meron pala dito mga pinangako sa'yo ng person mo na hindi niya natupad. Masyado ba kayo nagtiwala pagdating sa pera? Yung iba po sa inyo. Kasi ito, di ba kanina meron yung binibigyan ng pera? Yung Six of Pentacles natin. So, iba po sa inyo, ayan, pwedeng nagtrabaho nga kayo sa malayo, nagbibigay kayo ng sustento, pag may hiniling sa inyo, binibigay nyo rin po. So, pwedeng nag-offer sa inyo ng negosyo. Wala kayong kaalam-alam dito na pwedeng wala naman talagang negosyo na binuksan, na sinimulan.
Meron dito, dinadaya pa kayo, nag-grab pa ng mga pictures sa ibang tao para lang sabihin na ito na yung negosyo ninyo. Ayan. May nagpe-pretend dito na okay pa talaga kayo. Na okay yung sinimulan ninyong negosyo kahit wala naman. Ano tong deja vu? Sabi, oh, there's history happened in the past, repeated patterns. So, parang kung ano yung pinag-aawayan ninyo before, diba? Yun yung, yung simula ng mga away ninyo, yun pa rin yung nangyayari dito. Eight of Pentacles. So, pwedeng hindi na rin naman nagtrabaho ulit yung person mo. Diba? Ikaw lahat. Kaya pwedeng isip, pwedeng yung iba sa inyo, kayo naman yung nakaisip na magnegosyo. In-offer niyo yan sa person nyo. Pero umuo lang siya. Ayan, akala mo naman sinunod ka. Pero hindi, eh, balik lang din sa dati. Pasarap buhay ba? Ganun. Ayun po yung pinapakita rito. So, meron tayo ditong get away. Run away together. So, tignan po natin ha. Ano to? We have Three of Cups. So, meron ba dito nagkaroon ng third party? I don't know kung kayo ba yung nagkaroon ng third party o yung asawa nyo po. Pwede rin yung iba dito dahil nga yun, isa din yun sa pinagtatalunan ninyo. Hmm, yung iba sa inyo, pwedeng gumanti kayo dito. Parang kung ano yung ginawa sa inyo, ay yun na din yung ginagawa ninyo ngayon. Diba? Yun, yung dating kinakasama ng loob ninyo, yung dating hate na hate mo, pwedeng ikaw na yan ngayon. Meron din ganong energy dito na pinapakita. So parang ine-enjoy nyo na lang yung buhay ninyo. Basta kayo, nagpapadala kayo ng sustento pagdating sa inyong mga anak. Sabihin natin, hindi lang siya yung naging selfish, even ikaw. Hindi ko po kayo nilalahat ha, pero meron ganito talaga na nangyayari. At ito yung pinapakita sa atin. Hindi man lahat kayo makaresonate, that's fine. Let go nyo lang po yung ibang energy na hindi para sa inyo. So ngayon, tignan po natin. Okay. Energy ng person mo ngayon. Tignan natin. Ano yung energy ng person mo ngayon? Ito. We have the High Priestess. Maaring nakakahalata na siya. No? Pero hindi niya, ano yun, hindi kanya sinasabihan, hindi niya pinofront sa'yo yan. Hindi kanya kino-confront na siguro may iba ka na, no? Pwedeng, uh, pwede palang nasabi niya yon, pero hindi niya masyadong pinapalalim yung usapan. Bakit? Natatakot siya na mahinto yung sustento mo.
Pero may alam siya. Ayan, no. Pwedeng nakakaramdam na po yan. Baka napapaginipan niya din. O, di ba siya naman ngayon yung siya naman ngayon yung binabagabag. Siya naman ngayon yung ano, yung dating ikaw, siya na yun ngayon. Pwedeng ganyan yung nangyayari. Tignan po natin, ano ba yung nafe-feel niya sa relationship ninyo. We have Page of Swords. Tingnan mo, naghahanap na talaga siya ng ano, oh. Naku-curious na po siya. So, pwedeng these days, diba? Kasi siya din may tinatago eh. Pwedeng ikaw din may tinatago ka. So, these days, parang napapaisip na siya. No, nandun yung natatakot na rin siya. Hindi lang na, ano, pa, no, hindi lang mawala yung sustento, mabulgar din yung about sa negosyo. Tapos, ayan, napapaisip siya kung ano na bang nangyayari talaga sa'yo dyan. Siguro, nararamdaman din niya na nanlalamig ka na. Napapaisip po yan. Tignan natin. Sige. Naiisip na ba niya talaga na meron ka ng iba? Kung wala naman, tas ito yung iniisip ng person mo, eh ano na siya? Takot nga siya sa sarili niyang multo pag ganon. The Wheel. We have Page of Wands. Oo, iniisip niya. Iniisip nga niya, naka-move on ka na sa kanya eh. Diba? Iniisip din niya na baka yun, sarili mo na yung iniisip mo. Baka hindi na siya importante sa'yo. Iniisip niya dito na nagpapaka-selfish ka na. Eh, siya din naman talaga. Mas nauna pa nga siya, diba? Tignan natin. Okay, ano ba yung blockages dito sa connection ninyo ngayon? Tignan natin. Ano ba yung blockages dito sa connection ninyo ngayon? Present energy po, spirit guide. Yung mga ano natin, di ba, past, yung present natin, pwedeng magkabaliktad naman yon, no? We have girl talk. Ayan po. So, pwedeng yung iba po talaga sa inyo, nagbubuhay dalaga, nagbubuhay binata, nasusulsulan po ng mga kaibigan. Mm-mm. Ayun yung pinapakita rito, na blockages. So, parang, di ba, dapat maayos yung relationship nyo. Pwedeng wala ka na nga nakikitang effort sa asawa mo, sa karelasyon mo, tapos dumagdag pa yung mga kaibigan mo na kinukonsinti ka or kinukonsinti yung person mo. Pero more on yung person mo ang kinukonsinti kasi sa energy niya nga pa pala. Sa energy niya nga pala ito. Ayan pa. So, we have heartbroken. So, pwedeng nasasaktan ngayon yung person mo sa treatment mo sa kanya. Pero sinasabi mo dito, wala pa ngayon sa kalingkingan ng pinakita niya sa'yo, ng pinaramdam niya sa'yo.
Okay. Ayan po. Ito isa sa mga blockages. Baka may nakita siyang litrato. Screenshot. Ayan po. At ang blockages din is yung iba po sa inyo nasa karmic relationship kayo. Or ang ka-deal ng person mo ngayon, kung meron man siyang ka-deal na iba bukod sa'yo, ay karmic niya po. Yan po yung mga blockages, yan yung mga struggles ninyo dito sa inyong relasyon. Tignan natin ano ba yung gagawin na move ng person mo. Tignan natin. We have Two of Swords. Actually, nagdadalawang isip siya. Siguro nandun din yung nahihiya siya sa'yo. Or natatakot kasi siya na masampal ng katotohanan. The Hanged Man. Parang puro lang siya pag-iisip dito. Puro lang siya hinala. O, mas iniisip pa rin niya talaga yung kanyang sarili dito. Sabi ko nga, di ba, pwedeng, ano, ah, kasi pwedeng ihinto niyo yung sustento, yung tipong ganun. No, kaya, yun, isa din yun sa kinakatakutan niya. Yung mawala yung mga material things sa kanya at magising siya na yung mga hinala niya ay totoo pala. Tignan naman natin yung energy mo. Okay, tignan naman natin ano ba yung nafe-feel mo, no? Towards dito sa connection ninyo. Kaya mahirap talaga pag L D R. Kasi nga, ayun, pwedeng may matukso. Kaya guard your heart. Ingatan niyo po yung puso ninyo. Kasi ang pinakaunang apektado sa mga ganitong sitwasyon, mga anak po nyo talaga. Sila yung magsasacrifice. Parang ano sila, collateral damage. Yun yung mangyayari. At minsan, hindi po sapat na nagbibigay lang tayo ng financial sa kanila. Kasi mga batang yan, naghahanap din yan ng kalinga. So, tingnan natin, okay? Ikaw naman dito, ano naman yung nafe-feel mo towards your asawa? King of Pentacles. Death card. Ito lang yung gusto mong mangyari. Magbago talaga siya, ano? Wala na akong nafe-feel dito na mahal mo pa siya. Nung recent past, ayan, mahal mo pa siya kaya pinagbigyan mo siya eh. No? Pero nung parang nakawala ka na, nagkaroon ka ng freedom, na-realize mo talaga na wala ka na palang pagmamahal sa kanya. Siguro nga kumapit ka lang talaga nun kasi may mga anak kayo. Ngayon wala na, oh. Pero nandun pa rin na siguro pinagpe-pray mo na sana magbago siya. Hindi na lang para sa iyo, kundi para sa mga anak ninyo. Tignan natin ano na yung naiisip mo dito sa relasyon ninyo. Nagdadalawang isip ka na.
Eight of Swords. Parang ayaw mo na eh. Gusto mo na talaga na makuha yung kalayaan mo. Buong kalayaan mo. So baka may nag-ano na dito na mag-process ng annulment, ng divorce, ganyan. Parang yun na yung naiisip nyo eh. Pagdating dito sa inyong relationship. Tignan natin. Ayan, yung iba sa inyo, kaya nyo to naiisip kasi pwedeng meron nga, meron na po kayong bago, ano. Okay, tignan naman natin ano ba yung, ayan, struggle or blockages naman pagdating sa side mo. We have heartbroken. Nasama ko pala yung kaninang mga cards. Dapat hindi ko yung sinama eh. Okay, wait lang. Meron tayo ditong date. Ayan o, oh, meeting someone new. Pero yung iba sa inyo, ayun o, oh, pwedeng hindi pa po talaga kayo totally healed, no? Pero ayun, nakikipag-date na yung iba sa inyo. Meron na kayong bago. We have karmic relationship. Okay. Yan yung blockages nyo. So, sino ba talaga ang karmic ninyo? Kasi lumalabas parehas yan eh. Tignan natin ha, yung ka-deal mo ba ngayon, karmic mo ba yan? Yung ka-deal mo ba ngayon, yan ba yung karmic mo? Yes po. Yung asawa mo ba? Yung ka-deal niya ngayon, yan ba yung karmic niya? Yes. So, parehas kayo ng person mo na ang ka-deal ninyo ngayon, ang mga ka-deal ninyo ngayon ay mga karmic po ninyo. So, parang ganito, parang tukso lang po yan. Yung sa asawa mo tukso, yung sa'yo tukso lang. Kasi nga di ka pa totally healed, oh. We have heartbroken. So, parang naghanap ka ng kalinga sa iba. Ganon din yung asawa mo. So, di talaga kayo totally magiging masaya. Kasi toxic din ang energy ng karmic eh. Pero tignan natin, okay, ano yung magiging move mo, uh, possible move mo towards dito sa connection ninyo. Queen of Wands, Ten of Cups, Queen of Cups, and Strength. May mahahabag pa dito. Hindi kayo sa asawa nyo mahahabag ha, kundi sa mga anak po ninyo. So, pwedeng ibaba nyo yung pride nyo. Again, for the nine, for the time. <laughs> Para mabuo kayo. So, may i-give up ka na naman dito. Pero nasa sa inyo yan. Tsaka iba naman sa inyo, kung malalaki na yung mga anak nyo, baka sila pa yung nagsasabi na wag na kayo magkabalikan. May, may mga gano'n naman, di ba? Kasi kung na-witness sila kung gaano kayo katoxic sa isa't isa ng mother or father nila. So, ayan po yung pinapakita rito. Tignan naman natin, ano? Tignan natin ano ba yung pwedeng mangyari sa relationship ninyo, sa marriage ninyo. Ano naman yung pwedeng mangyari? Okay. Let's see. We have romance, improving health. We have peaceful resolution. May napakita pa dito, mukhang may pag-asa pa talagang maayos. Dahil nga iba sa inyo, parehas kayo nasa karmic. Or sabihin natin, kung siya lang naman yung merong karelasyon, ay karmic niya yun eh. Tignan natin. Okay. Ano ba ang aabangan mo sa asawa mo? Ano yung aabangan mo sa asawa mo? Nine of Wands. Okay, ipaglalaban niya tong relasyon ninyo. Di ba takot nga siya sa sarili niyang multo? So, sa una, magmumukmuk yan. Parang tatanggapin niya niya, parang aalis na. Pero hindi. Yung pag-alis niya na to is pagpunta doon sa pag-aayos ng inyo pong relasyon. Tsaka hindi lang yun, aayusin niya din yung sarili niya. Di ba yun yung hope mo, na ayusin niya yung sarili niya para sa mga anak ninyo. Pero there's part of this person or your asawa na aayusin niya yung sarili niya, kasama ka dun sa pag-aayos na yon. I mean, isa ka sa inspiration niya. We have Four of Wands. Ayan po, may pagkakaayos pa dito. Well, nasa sa inyo po yan. Yung pag-aayos kasi na to, yes, meron pang sinasabi talaga dito. No? Yung pag-aayos kasi na to, mm. Soulmate kayo or twin flame kayo ng person mo. Siguro more on twin flame. No? Yung pag-aayos na to, pwedeng pagbabalikan po talaga ito, no? Ayan nga, oh. Yung once na nasira daw, no? Aayusin. Ayan po. Ano yung sinasabi ko <laughs> kanina? Hmm, basta may pag-aayos pa dito. Ayun, yung pag-aayos pala na to, pwedeng may magkakabalikan dito. Pwede naman, pwedeng maging friends na lang kayo. Nasa desisyon nyo pa rin naman po yun eh. Tignan natin, magkakasundo ba kayo sa iisang desisyon, kung ano mang desisyon yan na mapag-uusapan po ninyo. It could take some time pa, hindi pa yan ngayon ha. Tignan natin. Magkakasundo ba kayo sa iisang desisyon lamang? Okay? Okay.
We have the Fool. Sa umpisa, kontrahan. Pero magkakasundo rin po kayo. Oo. Kasi pwedeng mas makita ninyo na dun, dun mas may growth. Dun mas may usad na mangyayari sa inyong relationship. So, ayan po yung mensahe para sa inyo. Maraming maraming salamat po and more blessings to come.